Ah! You idiot!
Doggy door intruder, walang sinabi sa homeowner na may baril. Hindi maganda ang kinalabasan ng plano ng isang lalaking pumasok sa isang bahay sa pamamagitan ng paggapang mula sa doggy door noong Biyernes. Nakalimutan kasi ng intruder na nasa gitna siya ng Colorado, ang estadong puno ng mga baril.
We know we have a lot of concealed carry permit owners here in Jefferson County and unincorporated Jeffco, but you don't have to have one of those permits to have a gun in your home.
At sinundan ng homeowner sa kwentong ito ang panuntunan na iyon. Nagising siya Biyernes ng umaga dahil nagtatahol ang aso. Bumaba siya para mag-imbestiga at nakita niya ang isang lalaking gumagapang papasok sa doggy door. Ayon sa mga report, sinigawan ng homeowner ang intruder na huwag tumuloy pero hindi huminto ang intruder. Kaya kinuha ng homeowner ang kanyang baril bago niya binalaang muli ang intruder. Ang tigas ng ulo ng intruder na hindi nagpaawat at nilabanan pa ang homeowner. Pero hindi nabitawan ng homeowner ang kanyang baril at nabaril niya ang intruder sa paa at ulo.
After that, he ran across the street to a neighbor's home and called us. When we got on scene, we did discover an adult male in the home that was deceased from a gunshot wound.
Ang intruder na namatay ay ang 52-year-old na si Garry Liebreth ng Nebraska. May pamilya siyang nakatira sa Denver pero hindi malinaw kung bakit pinili niyang pasukin ang bahay na ito sa Jefferson County. Nag-release ng statement ang mga otoridad at sinabing hindi makakasuhan ng homeowner salamat sa Make My Day na batas ng Colorado na pinapayagan ng mga homeowners na gamitan ng deadly force ang mga taong pilit na pinapasok ang kanilang mga bahay.